Ma'am.
Salamat, salamat sa imong bigay sa akin sa birthday ko. Ngayon ko naramdaman ang mahal mo talaga ako. Salamat.
<laughs> Mahal ka talaga ni Sir, ma'am. Ma'am, sino po si Ma'am Mary Jane? Andito na yung order niyo, ma'am.
Ano yun?
Mga box po. Mga appliances po. Galing po sa marketplace.
Hindi na mapasok yan pag mga ng appliances, maliit lang yung kwarto.
Entrance Hindi ko po alam kasi taga-deliver lang kami, ma'am.
Opo, ma'am, eh. Pinick up lang namin yung item, ma'am.
Pinick up lang namin.
Dito tayo sa gilid, ma'am.
Bali, C O D siya, ma'am. Dito ka, ma'am.
May nadaan po kasi.
Opo, C O D siya, ma'am. Kukunin niyo na po. Baba na namin, ma'am, ha?
Ano bang bayarin yan?
Ano naman siya, ma'am? Installment naman siya, eh.
Ah, pero kailangan mag-down, ma'am, ng five five.
Opo.
Yung
Ako, hindi ako abot pera ko, wala akong pera.
Sa mar- marketplace niyo, ma'am, in order. Taga-deliver lang kami, ma'am. Inabonohan namin. Bali kayo, sa amin kayo mag-i-installment.
wala kayong ino-order, ma'am?
Wala kayong in-order, ma'am.
Wala. Kasi tama lang naman yung bahay namin sa mga gamit eh. Kasi mahirapan na nga kami. Yung iba, pinadispose na nga namin eh.
Hmm, hindi niyo na po kukunin. Bali, may ano na lang kami, ma'am, sa inyo. Magbabayad pa din kayo, ma'am, kasi dineliver naman namin sa inyo eh. Kahit delivery charge na lang siguro.
Magkano bang delivery?
five fifty.
five fifty.
Opo.
Galing pa kasi kami Manila, ma'am, eh.
Talo kasi kami, ma'am, sa gas eh.
Babalik namin yan, ma'am.
Mm.
Ano ba yung in-order mo?
Wala nga akong appliances.
Mga appliances po eh.
Ano, paano ipasok niya na? Wala na nga pwesto yung bahay eh.
May ano po dyan, may ref, may washing machine.
Hindi kaya may napindot kayo, ma'am?
Ano ba yun? Ganun, may risk.
Kaka-Facebook mo yan. <laughs> Ay, sabi ko sa'yo eh, nagpapaniwala ka doon sa Facebook eh.
Oo, ma'am. Oo, baka may mga nakiklik kayo na link, ma'am.
Magbayad na lang ako.
Tapos nag-o-automatic na order.
Kaysa mangutang pa lang ang hirap.
Oo, eh, eh, kahit bayaran nyo na lang kami sa delivery charge nito, ma'am, five fifty.
Oo, soli na lang namin yan, ma'am. Hindi, gusto mo pa, pa-check mo lang din muna kay ma'am yung item.
Pirmahan nyo na lang yung resibo namin, ma'am. Oo.
Baka magustuhan niya.
Baka may magustuhan ka din kahit isa lang dun, ma'am.
Oo, kasi ma'am, kayo
Kaya mag,
Kasi may
din yung
magkano na ma...
mga rice cooker din eh. Installment naman yun eh. two fifty a day.
two fifty a day?
Hmm.
O sige, ano na lang, i-rice cooker.
check nyo na lang.
Pero one year to pay.
Tagal naman nun.
<laughs>
Gano'n ba kalaki yung rice cooker?
Oo, oh, ma'am, kasi syempre kailangan ng tutubuan na yun eh. Check mo na lang, ma'am.
Pa-check mo na lang kay ma'am.
O sige.
Sige, okay na tayo dun sa rice cooker, ma'am, ha.
Oo.
Happy birthday! <laughs> Dito ka, ma'am! Yan, happy, happy birthday po! <laughs> Naniwala ka ba, ma'am, na may rice cooker ka? <laughs>
Casey, Casey mo.
Ayan po, by the way po, we are from Cavite Flower Bouquet Surprise Delivery, ma'am. May taong kumausap sa amin para i-surprise ka ngayong birthday mo, ma'am. May idea ka ba, ma'am, kung kanino nang galing?
Sa anak ko siguro.
Ayan.
<laughs> Bali, meron po kayong dedication cake. Ayan, meron po kayong money bouquet worth five thousand po.
Oh, flower.
Ayan, ma'am. Ang kasama ng surprise na to, eh, meron pong message na gusto ipahatid sa inyo si Sir.
Ito ba ito?
Basahin ko po ah. Short message lang naman po. Ayan po, meron pong message po. Ma, happy birthday at happy Mother's Day. Mahal na mahal kita. Alagaan mong lagi si Sheena habang wala ako dyan. Happy sixty-ninth birthday, Ma. Ayan.
Yay!
<laughs> Anong pakiramdam, Ma'am, at sinurprise ka ni Sir ngayong birthday mo?
Natuwa nga ako eh.
Ayan. Tears of joy ni Nanay.
Magbabayad ka tuloy.
<laughs> Na-surprise ka naman, Ma'am.
Oo, kasi wala naman akong in-order eh.
Ayan. <laughs>
Yan, kaka-Facebook ko.
Ayan. <laughs> Ayan, nag-cellphone pa rin pala si Ma'am eh.
Wait lang, wait lang si ano, Lola Jen dito kasi hot oh, talaga.
Ayan. Ano gusto mo sabihin sa kanya, ma'am? Sige, ma'am, message ka
Ay,
Ito, ma'am.
dito sa camera namin.
Isend natin sa kanya to, ma'am.
Eh, salamat, salamat sa imong bigay sa akin sa birthday ko. Ngayon ko naramdaman ang mahal mo talaga ako. Salamat.
<laughs> Mahal ka talaga ni Sir, ma'am. Ayan, nakantahan ka na ba nila ng happy birthday song, ma'am?
Wala.
Wala, ma'am? Wala?
Wala pa.
<laughs> Ayan, nandito kami, ma'am, para kantahan ka namin ng happy birthday song.
<laughs>
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday to you.
And ma'am, make a wish po.
Sana masagana ang buhay.
Bago nyo i-blow yung candle, ma'am.
Habang buhay.
Ayan, happy, happy birthday, ma'am. Sana happy ka, ma'am. <laughs>
Ano pa siya, in shock.
Nagtitears out, nasashock pa si ma'am, hindi pa siya nagsisingit. <laughs>
Tapos iniisip niya pa kung ano yung lulutuin niya mamaya.
Ayan, ma'am, ano pong gusto niyong pahabol message para kay sir? Sige po.
Eh, maraming salamat. Kaya lang wala ka dito. Sana nakasama ka sa daan namin. Bye-bye.
Soon! Yan, nagiging sometimes kiss naman para kay sir.
Isang flying kiss naman dyan, ma'am.
Akin mo na tong...
Bye-bye.
Wow! <laughs> Happy, happy birthday, ma'am! Sana napasaya ka.
Oo.
Ayun, oh!
Thank you.
<laughs> Ayan, ma'am, picture ka na lang namin, ma'am. Dito ka, ma'am, sa gilid po.
Yo, sa mga gusto nga pala nilang isurprise ang kanilang mga mahal sa buhay. Yan, eto nga pala yung aming F B page. Kontakin nyo lang kami rito. Eto lang ang tanging page namin, kaya mag-ingat kayo sa mga gumagaya sa amin at sa mga scammer. Yun lang.